Hello! Good afternoon! Ito, kauuwi lang ng bahay. Kala ko, ano na, medyo na ninervyos ng hindi oras. Kala ko kasi heart attack na yung sa akin ng Sunday. Hindi naman daw. Una kasi is ano, um, pulmo, pulmo, ah, pulmonia embolism. So, uh, sa Deutsch is Lungenembolie. Uh, yun ang first diagnose sa akin. Tapos tinignan naman na P E T scan ako. Okay naman. Uh, wala naman daw, wala daw ano na, uh, Lungenembolie. Um, tapos in-x-ray yung leeg ko kung may, may pumutok pa na ugat, kung ano ba siya, na-stroke ba. Di naman din daw. Tapos, uh, ayun, inano yung lahat ng, ng ano, ng heart ko. Nag-ano sila ng, um, um, tinignan lahat ng mga ugat sa heart, in-ultrasound nila. Tapos, inano din nila sa M R I kung okay lang ba. So far naman, okay naman. Kaso lang hindi nila talaga matukoy kung bakit ako hinimatay. Yun ang medyo nakaka-worry kasi nga hindi ko alam kung, sabi ko nga eh, nung first time nagising ako, paano naman pag hindi na? Eh, ako lang palang naman mag-isa dito sa bahay. Laging sinasabi ni ate na dun muna daw ako sa kanya. Hindi naman din kasi ako komportable kasi syempre may kasama siyang, kasama niya yung boyfriend niya sa bahay niya. Kaya sabi ko dito lang ako, mas komportable ako sa bahay ko. Kahit anong gawin ko, at least bahay ko. Eh, sabi ko na lang, bahala na, bahala na ang Diyos kasi kung oras mo, oras mo naman na talaga eh. Ready na rin naman ako. Kaya kung mangyari man yun uli, tapos hindi na ako magising or mabagok, ayun eh, sabi na sorry, hanggang dun ka na lang talaga. Um, nag twenty-four hours, ano din ako, E K G. Okay naman so far. Tapos yun, baka daw sa hormonal therapy ko o di kaya sa bone therapy ko na side effect ng gamot. Sabi ko nga eh, bukas malalaman kasi normally may check-up ako ngayon. Ngayon sana ang plano nila i-double dosage ako dun sa bone, te- bone uh, therapy ko na gamot.
Eh, hindi po pwede kasi galing ko lang sa hospital. Kalalabas ko lang ng hospital. Hinintay pa kasi nila ng result kaya hindi rin nila ako pwede kahapon na paalisin kasi nga marami pang, marami pang ano, check up na uh, inaano nila. Nagkaroon ako ng, ng uh, ilang beses na B P na uh, tinitignan nila kung konting kilos lang pa, tataas pa siya or bababa. So, pag kumikilos ako, tumataas daw yung B P ko. Um, eh, titignan daw nila baka sa hormonal, ano daw yun, hormonal therapy. Kaya, ayun, waiting, waiting. At least hindi heart attack. May, yung nurse nga dun eh, sabi pa nga ng nurse sa akin, "Ate, hindi mo ba napi-feel na nang mamanhid yung kamay mo or sa binti mo?" Sabi ko, "Manhid na naman kasi yan eh, kaya hindi ko maramdaman." Sabi niya, "May ano mamaya te, kukunin ka mamaya kasi undergo ka ng ano, na lahat ng ano, i-ultra heart ultrasound ka, titignan kung ano, um, titignan kung uh, may nagba-blockage ba. Kasi kung may nagba-blockage, mild heart attack yung sayo." Sabi ko, "Ganun ba?" Sabi ko nga, eh manhid yung paa ko, tsaka kamay ko. Yung puso ko lang ang hindi pa manhid. <laughs> Tumawa siya. Sabi niya, "Pabiro ka rin tiya, kahit na ano, okay ka lang, okay ka lang din ah." Sabi ko, "Kailangan eh." Sabi ko, hindi ko nga alam. Basta bigla na lang kasi ako nanikip yung dibdib ko. Tapos, uh, yun, hinimatay na ako. Kaya sabi ko, wag naman sanang maulit muli kasi mahirap din eh. Okay lang pag mamatay ka na matulog na hindi ka na magising, pero yun na para ka pang na, na ano, parang ang hirap din naman yata. Kaya yun, so waiting, waiting na lang bukas kung anong maging resulta sa uh, ano, kasi lahat ng laboratory, ni laboratory, blood laboratory, P E T scan, lahat na ginawa naman nila, M R I, uh, C T scan, ginawa na rin. Uh, okay naman, wala namang ano, wala namang nagiging damage. May nakita lang silang ano, bukol na naman sa thyroid ko. Uh, may lymph nodes sa thyroid. So, ganun talaga. So, fight lang. Eh, kung hanggang dun lang tayo, wala tayong magagawa. Kaya, ano na lang, enjoy na lang yung buhay. Hayaan na lang yung mga ano, wag nang isipin. Kasi, hindi natin alam kung hanggang ngayon o hanggang bukas lang tayo dito sa mundo. So, magiging thankful and blissful na lang tayo. At magiging happy, no? Bye!